Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome ulit kayo dito sa channel ko. At syempre kung bago ka, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. Kaya kung nandyan ka na rin lang, panoorin mong buo ang video. At syempre kung may lalabas na ads, huwag nang mag-skip, lalo na kung short ad lang naman ito. Tulong nyo na sa channel ko. At thank you, thank you sa inyong lahat. Alam nyo, may mga iba't ibang rason kung bakit nagiging mura ang presyo ng feeds. Naalala nyo yung diniscuss ko noon kung paano magiging mura ang presyo ng feeds. Alam nyo kasi dito sa amin, no, may iba-ibang presyo ng feeds. Sa bawat store at saka bawat lugar, meron silang kanya-kanyang brand na binubuhat. Ibig sabihin, may pinapatronize silang mga brand. At yung iba, yung isang tindahan, no, 28 pesos per kilo ang layer feeds niya. Yung isa naman, 40 pesos per kilo. Ibang brand yun ha, magkaiba. Tapos, dito sa amin, 33 pesos at 34 pesos per kilo. Dalawang store yan. Tapos, bigla, no, kanina, <laughs> bumili ako ng layer crumble doon sa binibilhan ko ng 33 pesos. Alam niyo ba kung magkano na? 31 pesos. Pero yun pa rin yung brand. Pareho pa rin brand yun. Yung isa naka-steady, 34. So, ang talagang rason, no, talaga kung bakit nagiging mura yung presyo ng feeds ay dahil sa raw materials. Kasi, yun nga, kagaya ng sinabi ko dun sa latest video ko na in-upload, na magiging mura yung presyo ng feeds kung mapapalitan or mare-replacean, no, yung ibang ingredients ng mas mura. Yung ginagalaw lang talaga nila doon yung macro ingredients kagaya ng yellow corn at saka soya, mga ganyan. Mas binabawasan nila yung yellow corn, pinapalitan nila ng wheat, ganyan. At nangyayari yon kung yung yellow corn ay mahal ang presyo, lalo na pagka yung halimbawa tag-ulan, mahal ang presyo ng yellow corn na good. Ang lumalabas kapag tag-ulan kasi yun yung mga class B, class C, class D, mga ganon. Oo, kaya ayaw naman ng mga feed mill yun kasi halos mga may mga depekto yung mga yellow corn na yon. So, ang pinipili talaga nila yung class A na yellow corn, which is mahal kung tag-ulan. Kaya nagre-replace sila. Kaya siguro yung isang store biglang <laughs> bumaba yung presyo niya. Tsaka yung ibang store, no, mababa yung presyo nila. So, yung raw materials nila siguro na ginamit, mababa ang presyo, mura lang. Kasi pwede naman yung ganon, pipiliin nila yung raw materials na mura ang presyo, na the same pa rin yung ibibigay sa layer na nutrient. The same pa rin yung CP content niya, ganon, yung energy niya, mga ganon. So, yun ang isang rason, yung about sa raw materials. At ang isa pang rason din kung bakit medyo mababa ang presyo ng ibang store, no, ay competition. Kung marami silang kakumpit ng mga feed store, ganyan, eh di, siyempre, bababaan din nila ng konti yung feeds nila. Tapos, yung isa, baka naka-steady pa, baka nakakuha siya ng ano, baka nakakuha sila ng stock noon na mataas ang presyo pa, tapos hindi pa ubos. <laughs> Kaya ipinapaubos pa, kaya mahal pa ang presyo. At yung mga ibang store na ay nagbaba na ng presyo, tapos konti lang ang kinukuha nilang mga stock siguro, kaya nakakahabol sila dun sa mga pabago-bagong presyo. Parang ano lang din yan, di ba? Parang itlog lang din yan na minsan bumababa ang presyo, minsan tataas ang presyo. So medyo maikli lang ang video natin ngayon at nag-ano lang ako, nag-update lang ako ng presyo ng feeds dito sa amin ha. At saka syempre para ma-discuss ko na rin yung possible na rason kung bakit bumaba ang presyo ng feeds at kung bakit mataas pa rin yung iba at may mga bumababa na ang presyo. So sana may at least nagkaroon kayo ng idea kung bakit bumababa ang presyo ng feeds. At sana huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakihit na rin ang notification bell para sa susunod na mga videos ay ma-notify kayo. At syempre, salamat sa inyong lahat. Pakishare and like itong video at saka itong channel ko, pakishare. Salamat sa lahat ng mga nag-share. Thank you. And God bless us all.